Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong post ang balita ngayon. Title, Takot na takot na si Marcos. Sa gitna ng malawakang protesta at nag-uumapaw na galit ng publiko kaugnay sa mga anomalya sa national budget at flood control projects, nanawagan na rin si Cavite fourth District Representative Kiko BARZAGA na magbitiw sa pwesto si Pangulong Marcos Junior Ito ay kasunod ng ulat na bumaba na sa pwesto si House Speaker Martin Romualdez, pinsan ng Pangulo, na matagal nang iniugnay sa mga kontrobersyal na proyekto. Sa isang matapang na pahayag, sinabi ni BARZAGA, ito ang kanyang post, excuse me, takot na takot na si Marcos, pati A F P at P N P, wala nang tiwala sa kanya, mananalo tayo. Ah, grabe ano? Ang tapang. So, magbasa tayo sa mga people who reacted, post and comments. four thousand six hundred ang nag-react, three thousand four hundred ang nag-like, six hundred sixty ang nag-love, and four hundred seven ang tumatawa. So, maraming pumapabor dito kay uh, Congressman BARZAGA. Okay. Carlos Sipangan, B B M, Martial Law katapat kaysa uupo si Inday. <laughs> Sige, paupuin niyo si B B M, mag-martial law kayo. Why not? Joel Gabatan, ano ba ang pinaglalaban mo? Palitan mo ang presidente? Hindi ako bumoto kay Marcos pero ayaw ko siyang palitan ngayon. Tignan natin ang mga ito ha, kung tunay ba. Nako! Trolls! two hundred ninety-four friends lang. Nako, ang mga trolls nila. Ito, tingnan ko tong isa. Yun, six hundred fifty-three. Ah, uh, todo, todo rescue ang mga trolls na nag, uh, ano, Nika Igiranse. Dapat lahat ng kurakot, lalo na si dalawang Remulla, dapat tanggalin na rin at saka si George Garcia. Errol Ching. Tandaan natin, di lang sa flood control, pati sa PhilHealth, Maharlika Fund, Gold Reserve natin at marami pang iba. O ano? Mabuti na banggit ang Maharlika Fund. Ano nang balita?
More than three years na. Ilang billion, kalimutan ko na kung ilang billion yung seventy-five billion initial capital, tapos nadagdagan pa, parang one hundred fifty billion na. Ano nang nangyari? Alam mo, ang uh, hayahay, hayahay sa Bisaya, no bang? Masarap ang buhay yung mga opisyales, mga C E O and Board of Directors ng Maharlika Investment Corporations dahil millions ang kanilang kinikita, sweldo, allowances sa isang taon. Yan po, Maharlika Investment Fund. <laughs> PhilHealth, ano nang balita? Wala na. Matatapos na ang taon, hanggang ngayon wala pang desisyon ng Supreme Court kung ibabalik o hindi. Kailang sa akin, immaterial na eh. Kasi kahit sabihin ng Supreme Court, ibalik ninyo ang PhilHealth. Nagsabi na itong si Recto na ano, ibabalik daw, kailang isasama nila sa budget. Ade, ginigisa tayo sa sariling mantika. Tayo pa rin ang ano, ginastos na nila, I don't know paano nila ginastos. Tapos ipapasa na naman sa atin. Kaya nakakaano na, nakaka-high blood, nakaka-umay, nakaka-dismaya na. Kaya lang, eh, ang magawa natin hanggang protesta lang. Hanggang rally, hanggang ano, basta huwag lang hahantong ng karahasan. Yun lang ang akin. Hindi pwede sa atin yung ano, I do not uh, agree yung Indonesia and Nepal style of protest. So sumali tayo. Sa twenty-one, September twenty-one, malawakang protesta. Sali tayo, isigaw natin ang ating galit sa korupsyon. Uh, kailang, <laughs> nakakatawa itong si Auntie Claire. Ano daw? Yung rally daw sa September twenty-one na hindi naman laban kay Marcos Junior Laban lang na daw yun sa korupsyon. So ibig nilang sabihin, walang kinalaman si Pangulong Marcos Junior sa korupsyon. What? Wala siyang kinalaman? Hindi ba siya ang presidente? O anong ginawa niya pag upo niya as president, Executive Order number one? Dinisolve niya ang Presidential Anti-Corruption Commission. Ibig sabihin, wala siyang plano na labanan ng korupsyon. So, command responsibility, siya ang dapat managot sa korupsyon na nangyayari ngayon. Eh parang wala eh. Tingin niya, okay lang sa kanya, uh, ano, eh, wala siyang kasalanan. <laughs> Wala siyang kasalanan. Sino may kasalanan? Uh, dito, yung nasa baba niya. Siya malinis. Parang ganon. Nakakatawa eh. But anyway, uh, salamat at uh, Bumaba na si Romualdez. Uh, baka mamaya, alas ano bang oras na? Baka ngayon, nagbobotohan na. Kailang ready-made na yun. Uh, ang papalit daw sa kanya ay best friend niya. Kaya ikinampanya, ikinampanya ni Romualdez. Kahapon, kinausap niya ang mga House leaders na kung pwede, ang botohan nilang Speaker of the House, yung best friend niya na si Congressman Faustino Bojie Dy, the third of Isabela. Marcos loyalist daw ang mga ito. So, parang niloloko lang tayo. But, to me, okay na lang din. At uh, mawala na sa eksena si Romualdez, kailang tingnan natin baka mamaya siya pa rin ang nagmamaniobra, ginagamit lang niya ang kuno ipapalit na speaker. Tapos may statement daw si Congressman Puno na substitute lang daw si Congressman Dy. Ano bang ibig sabihin kung substitute? Anytime babalik si Romualdez? Pahupain lang ang galit ng taong bayan. Kaya huwag po tayong titigil <laughs> hanggat walang nakukulong sa mga tiwaling opisyal uh, ng gobyerno, sa mga tiwaling lawmakers na nagnakaw sa kaban ng taong bayan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos nilang tirahan. Uh, panoorin niyo ang video na ito.
Ang natagaan na mo gyero.
Salamat guys. Salamat kayo, salamat kayo sa na mga kuan tabang sa salamat kayo.
Og karon karon mo na ni ang balay ni kuya nga dugay na daw ni nga iyang atop. So dagko na gid kaayo ang bulsot. So mo na ni ang iyang balay sinatagaan na mo og yero. So daghan gid kaayo nga buslot.
Dako salamat kayo sa kuan.
Og karon kuya, pila na ni ka tuig ang imong balay nga ingani na ang itsura?
Pulo na katuig.
Napulo na ka tuig.
Pulo katuig.
So buslot na gyud, daghan na gyud og buslot.
Buslot na, pulo na katuig ni. Tagaan ni og sin, tungod sa among kapobre yon. Dakong salamat kayo.
Hmm.
Mm, so <laughs> Dinmi. Salamat sa pagtabang sa sin nga nag-antos mi sa kalisod. Nga salamat lang kayo karon kay natagaan mi og sin nga hinabang sa napulo na katuig pagpuyo namo.
Mm. Mm.
Antos mi sa kalanan. Luoy na kaayo among pamilya.
Mm. Mm. Pila day ka buok imong anak ya?
Pito, pito.
Pito ang imong anak.
Aw, unom, unom.
On unom.
Unom.
So
Tulo ka laki, duha ka babae.
so tanan sila ga eskwela ya.
Ang kuan ra kanarang duha.
Ga eskwela.
Ang
O unsa na pod nga grade ya?
ah grade eight, grade four, grade two. Oh, ang isa kay naminyo naman ang isa.
Mm. Mm, sige, salamat kayo ya.
Sige, salamat kayo, salamat kayo.
Mm.
Sa kuan, kalisod kayo.